Kamusta mga kaibigan? Ito mga lods, ah, pababa tayo. Galing tayo sa Mayon Skyline. Ito ang inyo pong makikita na napakagandang mga view. Hindi lamang po kasi napakalamig po ng lugar na to. Napaka-perfect talaga to mga lods, mga kaibigan, sa pagbabike, pagra-rides, pagmumotor, ganun pa sa mga four wheels. Kung maganda mga kaibigan yung pag-akyat po natin dito, maganda rin po mga kaibigan, mga lods, yung pagpababa na po tayo kasi ito po rin po inyong makikita. Napakagandang mga view sa bawat paligid, nakaka-relax na tanawin, napakaraming mga pananim ng mga lokal po rito. Kasi itong lugar na to mga lods, mga kaibigan, ah, malamig, kaya marami pong mga pananim na katulad po ng nasa Baguio, ng nasa Mountain Province, pero hindi ganun kadami kasi dito konti lang po talaga. Kasi doon po kasi talaga sa Mountain Province talagang napakalamig ng lugar na yon kasi mataas po yun na lugar. Ito po kasi, ito lang naman po yung mataas na lugar po rito, kaya ito lang po yung maraming mga pananim na katulad po doon. Ah, napakatindi talaga <laughs> itong Aerox na to. Kanina mga lods, mga kaibigan, pag akyat ko, grabe yung ginuhitan niya rin ako. Tapos ngayon ulit, napababa, grabe napakalupit talaga ni Lodi ah. Ingat-ingat lang po tayo rito, ingat Lods. Ito, napakaganda rito mga lods, mga kaibigan, huminto sa nakalagay po na Mayon Sky. Marami rin po rito mga nagpipictures, mga talagang humihinto sila kasi napakaganda po ng view po rito. Ito mga lods, mga kaibigan, ah, maihahalin tulad ko itong lugar na to kasi malamig katulad po sa Tagaytay. Talagang halos ganun po yung klima po nila na halos parehas. Ito, magkakasama pala ito mga kaibigan. Talagang ano sila, nagra-rides. Kasi rito mga lods, mga kaibigan, ah, mga Sunday, halos talagang dinadayo itong lugar na to. Isa rin ito mga lods, mga kaibigan, sa talagang dinadayo ng mga riders. Dito po yan sa amin sa Bicol. Tapos yung iba din sa Misibis na katulad na na-video ko na po yun dati. Baka gusto niyo pong panoorin kung di niyo po po napapanood. Dito kasi mga kaibigan, napakaganda dito kasi nga pwede po kayo mag-banking-banking, pero syempre mag-iingat lang po kayo. Tapos napakaganda pa po ng lugar. Isa po itong Mayon Skyline sa dinadayo na talagang tourist destination dito po sa Albay. Kasi nga po sa angking ganda ng ating Mayon Volcano na perfect cone, na kilalang kilala po siya sa kanyang perpektong hugis na tatsulok. Ito mga lods, mga kaibigan, napakaganda po talaga rito, napakasulit mag-rides. Kaya kung pupunta po kayo rito, kailangan maaga pa kasi pag mga bandang hapon na, ay tanghali, hindi na po siya masyado nagpapakita si Mayon. Tapos syempre, malamig yung lugar po rito kaya minsan malimit umulan. Dito mga kaibigan, kapag pupunta po kayo rito, ah, bali halos mga, kung di ako nagkakamali, kulang-kulang nine kilometers mula po dun sa baba, sa may highway, bago po kayo makarating po rito sa Mayon Skyline. Ito po yung inyong madadaanan, napakagandang mga view, napakagandang kalsada at talagang mapuno. Kaya talagang perpekto, napaka-perpekto po rito. Tapos marami pa po kayo makikita ng mga bundok na nakapaikot po rito sa lugar na to.
Napakaswabe talaga ng takbuhan dito mga lods, ah. Talagang sobra kayo rito mag-enjoy sa inyo pong pagra-rides. Lalo na ngayon na pababa, halos nakakamenos tayo sa gas. Kasi nga halos hindi na tayo nagto-throttle. Halos hinahayaan lang natin na makatakbo pababa kasi tuloy-tuloy <laughs> naman itong pababa na ito mga kaibigan. Kaya kumbaga tipid na tayo sa gas. Pero mag-iingat lang po kayo rito kasi may katulad ng kanina, may mga buhangin sa kalsada. Mga galing po yan sa bundok na dinala ng tubig ulan. Ito mga kaibigan, mga lods, oh, napakagrabe, napakatindi. Ang sarap dito ng pakiramdam kasi nga po malamig yung hangin na dumadampi sa mga balat po ninyo. Tapos maganda po yung view. Napakasulit at napakaganda bumiyahe rito mga lods. Dito mga kaibigan, mayroon ditong tanim. Ayan, nasa kaliwa po natin. Kaso bawal dyan mag-pictures. Pinagbabawal. Ayan, may signboard na bawal mag-pictures. Parang ang nasa La Presa, yung nasa Benguet ba yun? Yung nasa pelikula dati. Napakaganda kasi ng tanim nila dyan, yung malalaking parang cabbage na repolyo, <laughs> repolyo na napakaganda at napakamayayabong. Ito mga kaibigan, napaka ayaw naman ng may-ari. Sayang naman, dapat pinapabayaran niya na lang bawat video kaya pictures na kukuha dun. Sayang din kasi kikitain niya. Napakarami kasi humihinto dun mga kaibigan para mag-picture, mag-video. Sayang naman yung pagkakataon na makita yon at kumita sila din. Di ko talaga alam kung bakit ayaw nila magpakuha ng pictures o kaya video na kahit may bayad siguro. Pero di ko naman natanong yan mga lods, mga kaibigan, kung baka pwedeng magbayad. Pero syempre, yun ang desisyon po ng may-ari. Wala po tayong magagawa. Irerespeto po natin yung kanilang desisyon na bawal mag-pictures, mag-video po doon sa napakagandang mga repolyo na yon. Nakakaiba na ngayon ko lang nakita <laughs> dito sa amin sa Albay. Pero siguro, dati siguro may mga tanim na rin po sila dyan. Ito mga kaibigan, napakaganda po talaga rito, napakasulit at napakasarap bumangking. Kasi magaganda po yung mga twisties po rito, tapos maganda po yung kalsada. Wala pong lubak yung kalsada po rito. Malalapad din po yan kasi may mga shoulder na yan, lalo po rito. Yan mga lods, mga kaibigan. Dito sa parteng ito mga lods, ah, bali four lanes na po yan. Ginawa na po yung shoulder dito. Isa rin po ito sa nagpapaganda lalo sa kalsada na to. Kapag paakyat kayo, pababa, dito po yan sa main skyline. Marami na rin po rito mga tanim na iba't ibang klase na inyo po nakikita. May mga mais at iba pa pong uri ng mga halaman at mga pananim na kanilang tinatanim po rito ng mga kababayan ko rito sa Albay. Dito mga kaibigan, mag-ingat po kayo rito. May ginagawa po rito, tapos sobrang siko yung kalsada po rito. Tapos marami rin po rito mga lupa at mga buhangin na nakalagay ah, nandyan sa may kalsada. Kaya mag-ingat po kayo, baka madulas po kayo dyan, lalong lalo na po kung babangking po kayo, napakahirap. Baka dumiretso kayo. <laughs> Kaya pagka ganyan na may mga ginagawa, kailangan mag-ingat po kayo. Tapos pagdating naman po rito mga lods, mga kaibigan, napakasulit na lalo ng inyong makikita na kalsada. Grabe, napakatuwid. Ito, marami talaga rito mga bumabakbak kasi napaka-straight niyan mga lods, mga kaibigan. Ayan o.
Grabe, napakaganda ng kalsada na to. Talagang sobrang tuwid, tapos malapad kasi four lanes na rin yan, may shoulder. Pero dito wala na. <laughs> Doon pa lang sa may unahan. Pero dito mga lods, di naman kasi dito maraming umaakyat. Madalang lang umaakyat dito, halos mga kapag ano lang, weekend. Tapos dito, okay na okay na naman. Grabe, napakalupit nito mga lods, mga kaibigan, napakaganda rito. Kaya kung pupunta kayo rito mga lods, mga kaibigan, sa Albay, huwag niyong kakalimutan na huwag pumunta dito po yan sa Mayon Skyline. Mapapalapit na po kayo sa kalikasan, ma-experience nyo pa na ma- makapunta at makita ng malapitan si Mayon Volcano na pinagmamalaki po namin dito sa Albay. Isang napakagandang tourist destination, tourist spot dito po yan sa amin sa Albay. Sobrang ganda mga kaibigan, ng mga kaibigan, mga lods, ng aming probinsya ng Albay. Hindi lamang po rito, kundi sa ibang parte po ng Kabikulan. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga suporta nyo, sa inyo pong panonood, sa mga kababayan ko rito sa Albay, sa Bicol. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kamo, mabalos po sa inyo gabos. God bless po.